Niño Muhlach. Binansagang The Boy Wonder of Philippine Cinema noong nineteen seventies dahil sa hindi mapantayang talento sa pag-arte sa kabila ng murang edad.
Kung turismo at kainan ang pag-uusapan, meron kaming alam na masayang puntahan. Welcome to Chada Cagayan ng Bohemian Express Travel and Tour.
Sobrang pabigat ka sa buhay ko eh. Yung pamilya niyo, sobrang pabigat yung mga kapatid mo!
Nung nakita ko na umitim yung dito ko, tapos tumigas na para siyang kahoy. Akala ko about sa skin lang. And then na-finding na scleroderma siya.
Ginampanan ko yung pagiging trike driver kahit mahirap gawa trabaho ng lalaki, eh babae ako, pero ginampanan ko yun.
Kapag umuwi yung father ko from uh, sa Saudi, dumediretso siya sa ate ko and natutulog siya with my ate Kim. Doon nag-start yung hindi ko na-feel yung love and affection galing sa parents ko.
Tinanong ako ng mga kaibigan ko, "Krish, paano pag na-meet mo yung tatay mo? Di ba, never mo pa siyang nakikita, never mo pa siyang nakakausap." Ang sagot ko talaga noon, oras na makita ko siya, sasabihin ko sa kanya wala siyang kwentang ama.
Bawal ang chismis. Ang mapapatunayang nagchichismis ay magmumulta ng isang daang libong piso. Kaya kung may makating dila kang kapitbahay, pwede mong sabihin sa presinto, <laughs> este, sa barangay ka na magpaliwanag.